Yan po mga ka-idol. Pwede po tayong gumamit ng capacitor ng electric fan para sa ating tweeter. Kahit anong klaseng tweeter mga idol, pwede po natin gamitan ng capacitor ng electric fan. Kasi po yung mga non-polar na kadalasan natin ginagamit, madali po siyang masira. Nakakailang gamit lang tayo ng speakers natin, o kinabukasan pag pinatugtog natin ulit, wala na ulit tweeter. O minsan mid-range lang yung gumagana. So palaging ganun. So subukan natin mga idol ang capacitor ng electric fan. So, simulan lang muna natin sa 1.0 microfarad mga idol. So, huwag tayong gagamit ng matataas ang microfarad kasi halos wala ka nang marinig, hindi maganda yung resulta. So, itry po natin yung 1.0 microfarad mga idol. So, ayan guys. So, ihinang lang natin yung capacitor sa positive ng tweeter. Ayan. So, gandahan natin ang hinang para hindi siya mawala sa pagkahinang. Kailangan naka-lock yung wire. Iikot natin siya bago natin siya ihinang. Ayan, o. Kung walang positive sign yung tweeter mga idol, padapain nyo yung tweeter. O, kung alin yung kanan, yun yung positive. Positive lagi mga idol yung kanan pag gaganyang nakadapa yung tweeter, yung pinakang harap ng tweeter. Ayan. Nasa ibabaw yung mga terminal. So yung nasa kanan mga idol, yan yung positive. Yung iba kasi walang polarity, wala nakalagay kung positive o negative. So ayan siya mga idol. So, ihinang naman natin yung tweeter sa positive ng speaker. So, pangalawa na ito mga idol. Ayan. Ikakabit na natin sa positive. Ayan. So, medyo bago rin yung ating panghinang na ginagamit mga idol. Ayan, makintab pa siya. Nakatagalan, mangingitim na yan. Pag naghinang tayo mga idol, gagamit tayo ng soldering paste para makapit siya mga idol.
Ayan, o, check ulit natin kung okay yung pagkahinang niya. So, ayan, goods na siya mga idol. So, pwede na natin yan ikabit sa speaker. Kukunik natin yan sa speaker mga idol. So, ganyan lang mga idol para iwas sunog. Yan. Subukan po natin yung capacitor ng electric fan. Kasi po ang capacitor ng electric fan ay non-polar capacitor din. So, marami na pong sumubok niyan mga idol. Talagang long lasting siya, tumatagal siya.